Los Angeles Lakers nakipag-usap na sa Hawks para kay Clint Capela. Pero bago yan, ayon sa ulat ni Shams Charania ng E S P N, ipinahayag ni Jimmy Butler sa isang harapang meeting kay Miami Heat Team President Pat Riley noong nakaraang linggo na nais pa rin niyang ipagpatuloy ang pag-trade sa kanya. Sinabi ni Butler kay Riley na hindi siya pipirma ng extension at gagamitin lamang ang fifty-two million na player option para sa twenty twenty-five to twenty twenty-six season upang mapabilis ang kanyang trade. Nagsimula ang issue kay Butler noong nakaraang buwan nang lumabas ang balita na nais niyang magbago ng kapaligiran at mas gusto niyang mailipat bago ang N B A trade deadline. Ang hindi pagkakasunduan nila Butler at ng Heat sa extension ng kontrata noong nakaraang summer ay nagbigay daan sa mga kaganapang ito. Noong December, naglabas ng pahayag si Pat Riley na nagsasabing hindi nila ititrade si Jimmy Butler. Subalit, isang linggo pagkatapos, sinabi ni Butler sa mga reporter na gusto niya maibalik ang kasiyahan sa paglalaro ng basketball at maibalik ang pagiging dominant niya sa laro. Noong January three, pinatawan ng Heat si Butler ng pitong araw na suspension dahil sa hindi magandang asal na nagdulot ng hindi pagkakasundo sa Miami. Kasunod nito, binago nila ang kanilang pahayag at sinabi nilang handa na silang makinig sa mga trade offers. Si Butler, na kasalukuyang kumikita ng may forty-nine million sa kanyang kontrata, ay may average na seventeen point six points, five point five rebounds, four point seven assists at one point two steals ngayong season. Ang mga team na posibleng makakuha sa kanya ay ang Warriors, Kings at ang Los Angeles Lakers. Samantala, sa pagkatalo kahapon ng Los Angeles Lakers sa San Antonio Spurs, malinaw na kailangan ng Los Angeles Lakers ng isang maaasahang center para sa kanilang kupunan dahil nahihirapan nga si Davis sa pagiging sentro ng Lakers. Sa kasalukuyan, nasa ika twenty-seven pwesto sila sa N B A pagdating sa second chance points allowed at ika twenty-eight naman sa points permitted in the paint. Mahina rin ang kanilang interior defense, lalo na laban sa mas mabibigat na sentro sa liga. Sa ngayon, si Anthony Davis ang gumaganap bilang pangunahing perimeter defender at nag-iisang linya ng depensa sa ilalim ng ring. Gayunpaman, para mas maging balanse ang kanilang laro, kailangang makahanap ang Lakers ng tunay na interior anchor. Kaya dito nga pumapasok ang posibilidad na makuha si Clint Capela ng Atlanta Hawks. Bagamat hindi na kasing dominante ni Capela noong kanyang prime, isa pa rin siya sa pinakamahusay na rebounder at rim protector sa N B A. Sa season na ito, nag-a-average siya ng nine point six points, eight point nine rebounds, three point three offensive boards, one point three assists, one block at zero point six steals sa loob ng twenty-two point nine minutes kada laro. Kapag isinama sa per thirty-six minute stats, tumataas ito sa fifteen point zero points, fourteen point zero rebounds, five point two offensive boards, two point zero assists, one point six blocks at one point zero steal. Malaki rin ang naitutulong ni Capela sa depensa sa ilalim ng ring. Ang mga kalaban ay bumabagsak ng five point four percent sa shooting sa loob ng ten feet at eight point two percent naman sa loob ng six feet kapag siya ang pangunahing defender. Bagamat hindi na siya kasing husay sa depensa sa perimeter, makakatulong ang presensya ni Anthony Davis upang mabalanse ito. Si Capela ay may expiring salary na twenty-two point two six million, kaya't posible para sa Lakers na subukan ang trade gamit ang kombinasyon nina Jarred Vanderbilt, Gabe Vincent at ilang second round picks. Kung magtagumpay ang trade, maaring makuha ng Lakers ang depensang kailangan nila upang mas maging kompetitibo sa darating na postseason.